Sumulat po sa Commission on Elections o COMELEC ang mga dating miyembro ng C P P, N P A, N D F para po tutulan ang guidelines sa anti-discrimination at fair campaigning na nakaloob, nakapaloob po sa COMELEC Resolution Number one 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 six. Partikular na lang tinututulan ang probisyon na nagbabawal po sa labeling o sinasabi nilang red tagging sa panahon po ng pangangampanya. Hindi raw tama na may mga pata o may patatahimiking grupo ang poll body habang pinapabura naman ng iba, lalo na yung mga kandidato na sa paniniwala nila ay kalaban ng gobyerno. Anila, ang kanilang ginagawa ay truth tagging at hindi red tagging, lalo na sa mga kandidato ng Makabayan Bloc na hindi na raw dapat naka-, makabalik pa sa pwesto. Anya, libu-libong mga dating rebelde sa gobyerno ang makapagsasabi at makapagpipresenta ng mga ebidensya laban sa ginagawa ng Makabayan Bloc.
More than fifty-one thousand unaccounted pa po yung iba na mga legitimate former rebels na kayang makapag-testify kung ano po yung ginagawa ng Makabayan Bloc. And because it is a public service, kailangan naming isiliwalat, kailangan naming sabihin sa mga tao kung ano ang ginagawa ng C P P, N P A, N D F at ang mga legal fronts nito.
Samantala, naroon naman si Attorney Torreon na nagsilbi nilang abogado ng ipinadala ang liham sa komisyon. Gusto ng kampo na amyenda ng resolusyon o magpalabas ng paglilinaw ang poll body hinggil sa naturang probisyon.
There is really a need for the COMELEC to issue maybe a corrective uh, COMELEC resolution, specifically insofar as the particular section, Section two J, no, um, that uh, seems to give an impression that there is already a presumption of violation, uh, it is already a presumption of an election offense if you would uh, label somebody as, uh, you know, uh, being on the left or red tagging in essence. What the group is essentially saying is that um, what if there is truth to it, no? So um, that is why they are here to request for the COMELEC to act on it and perhaps issue a corrective or amendatory COMELEC resolution to clarify. Because if indeed they have evidences against a particular person, then they should be free to express their opinion concerning it.
Sa tanong naman kung ano ang gagawin ng kampo sakaling hindi aaktuhan ng COMELEC ang kanilang liham, ito ang sagot ni Attorney Torreon.
We are hoping that they will listen to reason, and if not, then uh, we will, uh, what you call this, uh, perhaps file an appropriate petition to uh, strike that particular portion as uh, void.